Mga tips ngayong new season. Hindi ka ba nagbabasa ng updates para malaman kung sino ang malalakas na heroes ngayon? Ito ang tip ko para sa'yo. Tingnan mo lang ang arrow up na sign na makikita mo habang pickings. Ibig sabihin niyan, malakas na ang hero na yan. Bago ang next tip ay eto muna ang mga magagandang heroes ngayon. Layla, Lunox, Rafaela, Mia, Fanny, Silvanna, Floryn 11, Guinevere, Esme, Louis, Valentina, Odette, Kagura, Kadita, Hanabi, Ixia at Lancelot. Hindi ko sinabing malakas sila, kundi magaganda. Solo gamer ka ba tapos lagi kang nalolose streak? Tip ko sa'yo. Magpalit ka ng cute na avatar. Magpalit ka ng mga cute na favorite heroes. At maghanap ka ng kaduo sa world chat. Maraming mag-a-add sa iyong malalakas. Maraming gustong magpa-pilot ng account. Pero ang hindi nila alam, ganito ang history ko. Kaya pipili ako ng pinakamalas na account na malo-lose streak.